Kung sa tingin ninyo, eh, yung lugar ninyo o yung sasakyan ninyo ay nakaparada sa isang babahaing kalsada, eh, alisin nyo na. So gaya kung kayo ay nakatira sa mga city na may mga mall, usually naman eh, nag-o-open sila ng kanilang parking. Uh, advice lang ano, wag naman dun sa mga ground floor parking. Dapat yung nasa taas. At siguraduhin nyo rin no, na hindi naman dun sa pinaka roof deck na tipong yero yung taas. Baka mamaya hanginin naman yung yero, eh masira din yung sasakyan mo. Sana dun lang sa mga medyo bato-bato talaga yung mga parking, no? <laughs> Kasi yung iba naman nilagay nga dun sa mall, kaso nasa ground floor naman. Eh anong ending nun? <laughs> Di ba? Baka mamaya malunod naman yung sasakyan nyo rin dun. So imbis na masalba nyo nga na hindi siya mabaha, eh nabaha naman pala dun sa ground floor. So idea lang yan mga paps, no? Kasi eh, magkano lang naman yung overnight parking, or yung iba nga nagbibigay pa ng napakamura, o yung iba parang libre pa, no? So kung sakaling tingin ninyo eh babahain talaga yung lugar ninyo, didalhin nyo na kagad sa mga parking space na may uh, multi-level. Okay. So yun, yun yung isang idea doon ano, kung meron.